So, good morning mga ka-EC dyan. So, sa mga naghahanap ng ating speedometer. So, ito. Ito yung unang bumibigay sa ating EC125, yung kanyang speedometer cable. So, share ko lang itong video na to. So, ganito pala yung itsura ng speedometer cable natin. So, yan. So, yan ang dulo niya. Ito naman yung nakakabit sa kanyang speedometer assist. So, ano nga ba yung kasukat na speedometer cable ng ating EC125? So, sa mga naghahanap, ito yung kasukat niya. So, ito yun. Oh. Ayan. Screenshot nyo na lang. Sniper 135. Plug and play na po yan. So, nakakadalawa na po akong napapalitan. So, paano ba mapapatibay ang kanyang cable? So, yung cable natin, pagkabili nyo, natatanggal pa yan dito sa loob. <clears throat> So, natatanggal yun sa loob. So, ano ang gagawin natin? Hihilahin nyo lang po yung cable na ganyan. Yan. Mahuhugot na siya. And then, lalagyan nyo po ng grasa. Kahit anong grasa. Huwag po yung langis kasi ang langis madali siyang matuyo. Kung grasa ang ilalagay nyo, yan, sample lang po ng grasa yan. Depende na po sa inyo kung ano ang gagamitin nyo. Damihan nyo na po yung grasa. So, the best pa rin yan na monthly or 2 months, kalasin nyo ulit yung kanyang cable. So, madali lang naman yung kalasin. So, meron lang siyang dalawang tinatawag na tornilyo dito. Kaya nakalock. So, hugutin nyo lang yan. Yan. Kuha tayo ng screw. <clears throat> So, gagawin natin, ituturo ko sa inyo yung sample, ano?
Okay, ganyan. Tatanggalin nyo yan. Yan. Sample lang ito mga sir ha. Sample lang. Ayan, makikita nyo na yung pinaka nakasuksok sa kanya. Doon sa kanyang gearbox. Yan. Yan na po yun. Nakalagay sa kanyang gearbox. Hugutin nyo lang yan, then lagyan nyo ng grasa. So sa pagbabalik naman, suksok nyo lang dito sa butas na yan, magiging okay na yan. Yan. So ilak nyo lang yan masyado. So sa paglalak naman yan, kailangan yung kamayin lang muna para magdire-diretso, ano. So mamaya ko na ibabalik yan. So ganun lang yung diskarte para mapatagal, mapahaba yung buhay ng ating cable ng speedometer. So kahit bago siya, lagyan nyo pa rin siya ng langis, ng grasa. I-lubricate na agad natin para ma-prevent natin yung pagkasira. Huwag po kayo maniwala dun sa pinaatras yung motor, nasisira yung kanyang cable. So wala naman pong ganon. Kaya lang siya nasisira yung minsan kulang sa lubrication. Yun yung talagang dahilan. Minsan nababasa ng ulan, na pumapasok yung tubig doon. So nare-remedyohan naman yung ganon. The same time, yung quality, minsan nasasacrifice din. Meron talagang tinatawag na factory defect para sa kanya.
You look so beautiful in my
Yun. Ganda talaga ng EC. Oh, white.